Big eye. Lalaki. Ito. Wait, ano ko? Lalaki. Sa amin ito. Pag malalaki na, ganito kalalaking tulingan. Oh. Nag-apat na kilo, lima, ganyan. Laki. Oh. Yeah. Lalaking tulingan. Galon. Tulingan na malaki. Yes. Thank you. Morning mga ka-vlogger. Welcome sa ating panibagong video. Yan, nandito tayo sa zero four, Dumayo. Mag-testing tayo pag-area nito. Palangre. At kahapon nakahuli tayo dito ng yellowfin. Tapos tulingan. Testingin natin sa palangre kung kakain at madilim pa. Ayan. Alas kwatro beinte pa. Ah, madaling araw. Kasama ko pala si Paring Berto tapos si Paring Joel. Lagyan nating maliit na bakal. fifty-five biwas ito, ating area. Yan. Shout out sa mga silent viewer natin sa ano, YouTube at sa Facebook. Shout out sa inyong lahat. Sa tulingan ito. Tirada din Paring Joel, oh. Liwanag na. Ay, mga big eye. Big eye. Laki.
Lagot. May lagot na isang ano, tulingan. Ito, kapit na mahulog. Lalaki. Para nalagot yata. Okay. Ah, daming natin nalulusan, no? Daming bawas. Lalagot-lagot. So, kunti. Oh, nabitik na lang nga ito. Galong-galon. Yeah. Wala na humamag mga ka-vloggers. Ulunin ko na ito. At magtambo-tambo. Ah, makadagdag pa. Kaya natin huli oh. Oh, kalalaking ano ah. Galong-galon ang tawag dito sa amin ito. Pag malalaki na, ganito kalalaking tulingan. Oh. Nag-apat na kilo, lima, ganyan. Laki. Oh. Yeah. Lalaking tulingan. Ilang piraso to?
Dalawa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na piraso. Ang big eye na ano, yellowfin ay tatlong piraso. Ayos ito. May maipatimbang na tayo. Napakadalang na maliliit ngayon. Itong payaw lang namin na zero four ang may ano, ganyan. Yung iba wala talaga. Thank you sa ano, biyaya. Yan, napulong na mga ka-vloggers. Bali, ano ah, pitong piraso na lagot. Pitong biwas. Tapos madaming ano, naunat. Nagangad ang ano, biwas. five five seven ito siya. Pero gangad pa rin. Gawa na sobrang laki ng ano, mga tulingan. Tambo tayo. Ibad mga ka-vloggers. Ang ating tambo-tambo. Hindi ko na na-video kanina pag-area. Galon. Tulingan na malaki. Yes. Thank you. Laking ano ah. Pinulong ko na mga ka-vlogger sa ano, aking tambo-tambo at mag naglatak na lang ako. Pang bluefin, pang tuna. At wala na nagsibad na tulingan. Sa piraso lang nahuli ko sa ano, tambo-tambo. Yan, hindi mo na swerte.